Eto na nga, how true ang chikang. Pansamantala munang magpapamiss si Kim Chiu kay Paulo Avelino.
Ay, bakit?
Ang sagot ay sasagutin ni Kuya Romel ang sagot.
Hmm.
Ayan.
Bakit daw?
Alam mo kaya nagpapamiss, di ba?
Oh.
<laughs> Oo.
Kasi po, baka malungkot yung mga iwanan na ni Kim si Paulo.
Oh.
Ayan na, pinapaano mo sila ha?
Ay, ganon.
Bakit?
Bakit?
Kasi ito lang ay mangyayari sa November 24.
Ay, marunong ka na
Ay,
Kasi
ha?
ano?
si Kim Chiu ay magkakaroon ng show sa Melbourne, Australia without kanyang jowa na si Paulo Avelino.
Mm. Ay, yun.
At ang makakasama niya doon ay si Kalad Karen.
Oh.
Na ang title ng show doon ni Kim ay TFC Happy Hour.
Ay,
Hmm.
Ganon.
ganon.
Kaya pupunta dyan ang mga KimPau Australia na sila Ate Lolit Ignacio. Ayan, nandyan sila sa November 24 sa Melbourne, Australia. At kasama ni Ate Lolit si Teresita and Evangeline na KimPau Australia. Talagang papanoorin daw nila si Kim Chiu. Parang tuwan-tuwa sila na makikita na nila si Kim. Pero at the same time, iba pa rin yung kapag kasama daw si Paulo.
Oo.
Kaya iiwan muna pansamantala ni Kim si Paulo, magpapamiss gaya nga ng sabi ni
Oo,
Oo,
Mildred.
magpapamiss.
pansamantala lang naman, oo.
Pansamantala.
<laughs>
Mm.
Pansamantala lang naman katulad ng pampunta ni Kim sa South Korea, 'di
Hmm.
Correct.
ba?
Mm.
Nung tumanggap ng award sa Seoul.
Oo, pero siyempre pag nandun na sa Australia si Kim, siyempre pag nag-show siya doon, siya naman ngayon ang tatanungin ng audience
Oo.
Oo.
kung nasaan naman si Paulo.
Na, nagsisibak ng kahoy, sasabihin, di ba?
Oo. <laughs> Ay, naglalaba pag ano, 'di ba?
Kasi di ba, sa Davao naman, si Kim Chiu hinanap, di ba?
Oo, correct, oo.
Nasaan si Kim? Sabi kay Kim, kay Paulo, di ba?
Yes, oo.
Yung nasa Davao sa Montecnos, ano yun? Montacayo?
Moncayo.
Moncayo, di ba? Sa Moncayo, sa Davao, hinanap naman
Mm.
Kung ano-ano rin pinagsasabi mo, no?
kay Kim, hinanap naman kay Paulo si Kim.
<chuckles>
Kasi gano'n naman, pagkakulang ang isang love team, hahanapin.
Oo. Ang isa.
Nasaan si Anitz? Si Anitz, gano'n. Siyempre ito,
Pero ano ha, pagkatapos nung kanilang Birmingham na UK, after that, parang kanya-kanya muna ang mga lakad nila ha.
oo nga, eh, siguro.
'Di ba sa mga out of town nila, kanya-kanya muna ang mga lakad nila. Hindi naman po kasi lagi magkasama sila.
Magkasama sila, oo.
Siyempre, may mga producers po na hindi ma-afford
Oo.
Oo.
ang talent fee pag pinagsama silang
'Pag dalawa po
Madugo eh.
dalawa.
sila, hindi na ma-afford kaya minsan isa lang ang kinukuha sa dalawa, 'no?
<laughs> Madugo.
Kaya siguro sabi dito muna, hindi baka dito sa Australia kasi doon sa Happy Hour na babae mo nang kinuha kasi pareha silang babae ng kanyang kasama niya doon si Kalad Kare.
Oo. Oo.
Siya yung magsisilbing host si Kalad Kare.
Oo.
Mm.
Si Kim Chiu ang performer.
Hindi, tsaka baka, oo.
Ganon. So ay,
Baka malay naman natin sa susunod, 'di ba?
Magkasama na sila.
Magkasama na sila. Pero,
basta ang mahalaga, magkasama sila ngayon na ginagawa na yung kanilang pelikula, di ba?
At saka kahit nandun Malayo si Kim, for sure lagi sila magtatawagan, lagi magte-text,
Ah.
Oo.
lagi magchat-chatan, di ba?
Correct.
Correct. Oo.
Kaya hindi nila totally mamimiss ang isa't isa dahil nga, ano bang ginagawa mga social media account?
<laughs>
Sabi niya,
Oo.
Oo.
Uy, uy.
magchat-chat, face maids, face, ano yun?
Oh.
Sabi ni Mary Del Estaron Caucasian, ha, sana nga isama na din si Paulo.
Oh.
Oh, yun nga eh.
Sabi niya, oh Mary Dal, ikaw na lang magbayad ng TF kaya ni Paulo para makasama siya, no?
Ay! Bongga!
<laughs> Joke lang, friend.
Isama niyo na rin kami. Char.
Yes, Lolit de la Cruz, I'm your follower po. Alma Duterte, good afternoon po sa MarisolAcademy.
Hi, Alma!
Princess Veronica Van Dyk, hello po from Oregon, USA. KimPau forever. Sabi niyang ganon.
Mm.
Pareho silang maganda daw ang ugali, sabi niya. 27, Lori Kimi Pau, Road to Forever.